Vloggers, sa Jun ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Paano ba maglakad ng P B A O veteran and unclaimed pension ng ating mga yumaong veterano? Ito naman po tayo sa service to record. So ito po yung service record na kalimitang problema ng mga ating mga veterano kaya hindi sila makaklaim dahil nawawala ang kanilang service record. Tip ko po to mga ka-vloggers. Sa service record ko po ay inaral ko po kung bakit, anong dahilan at bakit na nidi-disapprove ang application ng aking uh, biyanan. So doon po pala ay nakalagay yung lack of six, lack of six years in service dahil nung pinadala siya sa Korean Piptok sa Vietnam ay uh, siya ay nag-resign. So hindi po niya nabuo yung kanyang service record na kailangan ay anim na taon dahil siya po ay old army nung panahong yon, pero pasok po siya doon sa ating Korean Piptok. Ito po ay uh, nag, dahil meron nga tapo, tayo yung hawak na special power of attorney, so pumayag po sila na ako ay magbuklat doon sa lumang building sa Record Division, ah, sa, sa Office of the Adjutant General sa N R D o National Record Division. So yun po, kaya ako nakakuha nito. So yun po yung pinagtiyagaan kong hinanap at yun po ang technique na ginawa ko para makita ko ang kanyang service record, para makomply ko ang mga requirements. Dito po ay nakalagay yung certification at within the fifteen days ko nung pinatatakan ko at pina-authenticate ko yung aking mga kopyang nakuha ay i-transfer na po sila by Gmail doon sa P B A O office para ma-process. So after po na makita ko ay pinatatakan ko at pina-authenticate ko. So dalawa po ito, yung tinatawag nating uh, uh, certification from the uh, trainee, then uh, certification from the uh, uh, yung po kanyang uh, service record ng kanyang enlistment. So dalawa po siya. So ganun lamang po, yun po yung technique na ginawa ko mga ka-vloggers. Nagpaalam po ako doon sa National Record Division na ako na mismo ang maghanap doon sa kanilang uh, sa kanilang uh, files ng kanilang mga records. So doon po ay ginawa kong guide yung uh, platoon na kumbaga yung company, platoon company ng aking biyanan dahil po siya ay twenty-five B C T nung panahong yon. So doon ko po hinanap sa linya ng twenty-five B C T. Pinagtiyagaan ko pong hinanap mga ka-vloggers. Yun po ang isang technique para mahanap ko yung kanyang service record. Sana po ay makatulong sa inyo to dahil yun po ang naging daan ko para maklaim namin ang aming mga hinahanap dahil nga po yung kanyang service record ay kulang at nawawala ang kanyang files. So patay na po yung aking biyanan ay hindi ko na matanong. So nagtiyaga po akong makiusap doon na magkalkal sa kanilang lumang building sa National Record Division para mahanap ko ang aking hinahanap na service record ng aking bayanan at makomply ko yung mga requirements. Tip ko po sana po ay uh, huwag nyo lang po kalimutan mag-subscribe, pakipindot yung notification bell, paki-like and share sa aking mga videos at maraming maraming po salamat at mabuhay po kayo. Follow nyo po itong aking vlogs na to at marami po akong ituturo unti-unti. Iniiksi-iksian ko lang po para mabilis ko may upload.